Ka-viewers, dito tayo sa pipinuhan upang mag-ani, maliliit pa. Ayan, meron naman tayong maaani. Pinapaboran ng ulan. Umuulan-ulan ngayon po sa Sibuyaw. Uy. Ayan oh, lumaman na. Lumaman ang pipinuhan. Ayan. Hindi na nadanggawan. Nadanggawan, hindi pinagapang. Everyday harvest. At umulan-ulan po ngayon dito sa aking barangay. Mahalumigmig na umaga. Madalang ang kamatis, talian na rin. Malilay. Liliit. Mm, every day and every night. Maliit pa iba, o pang Lunes. Ito panlinggo. Hanap tayo ng putihin. Ayan, may isa dito. Pag, wag, wag niyo ka-viewers masyadong palakihin. Kasi maganda yung mas para masarap, kasi mas masarap yung tamtaman na. Naulan talaga. Kaya tubig-tubig. Ayan, hindi mo kita. Saka yan siya ay palasahan nyo ng organic na abono. Pagkatapos para tuloy-tuloy yung pamumunga niya. Yan ang mga payo ko. Ayan. Alisin nyo itong ganito kalaki. And every night.
<clears throat> Makamagaling magtago ang pipi. Ka-viewers, ka-viewers, ayan yung puti ko. Ayan, sapagkat naulan-ulan, didilig muna tayo ng halaman. Dilig tayo. Ayan, ano kaya sangkap ang meron nito para pagka magdidilig ay naulan na nga. May babad po ka-viewers na kanyan. Organic na abono at saka may konting komersyal. Dilig natin para may supply ulit na may supply dun sa bunga ng pipino. Yung, ay, sorry. Yung bunga ulit. <laughs> Ay, yung para bumunga ng marami. Tuloy-tuloy yung kwan para hindi naliit yung bunga. Ang ibig ko sabihin ay kailangan mo siyang malagyan ulit ng abono para yung progress ng bunga niya ay hindi magbago. Kumbaga ay yung laki ay hindi lumiit ang lumiit pa, ang bunga, ang gulo mo. Para yung bunga niya ay uh, tuloy, malalaki pa rin. Kasi pag wala na makaing abono yan, hindi liit ang bunga niya. Ga gaon yun. Kita. Lapot! Nagadilig ng naulan. Laos may beans. May abono rin ka-viewers yan. Yung sa chicken dung. Lagyan ko na rin. Ay, yung kamatis. Oh, hindi pa natatalian. Yan lang ka-viewers, ang ating pupuni, <laughs> pipino. Ayan ang puti. Ilang kilo to? Mga apat siguro to. Apat, lima. Uwi na ako. Ka-viewers, ito yung pipino kong ani ngayon. Ari yung kahapon. <laughs> Nakalagay pa sa rep yan. Ako hindi naman naandar. Palamigin natin. <laughs> Ayan. Toing. Dito natin ilagay. Wala nakakatukoy. Ano tayo? Bulager.